Pag-usbong ng Uring Mestiso at Pagbabagong Dulot Nito sa Pamumuhay sa Pilipinas. Layunin, natatalakay ang pag-usbong ng uring mestiso at pagbabagong dulot nito sa pamumuhay ng mga Pilipino. Ang mga bagay na narito ay sarili ng pag-aaral sa Araling Panlipunan anim. Ang lahat ng mga pagsasanay at gawain na kalakip dito ay makatutulong sa iyo upang ikaw ay umunlad at matuto ng tungkol sa pag-usbong ng uring mestiso. Para sa ating paunang pagsubok, basahin ang bawat tanong at isulat ang titik ng tamang sagot. Ang sagot ay letter B. Pangalawang katanungan. Ang sagot ay letter A. Pangatlong katanungan. Ang tamang sagot ay letter C. Pang-apat na tanong. Ang tamang kasagutan ay letter D. Panglimang katanungan. Ang wastong sagot ay letter C. Para naman sa ating balik-aral, natalakay natin ang pagbukas ng Pilipinas sa pambansang kalakalan. Napag-aralan natin ang mga mabuti at di mabuting dulot ng pagbukas ng Suez Canal. Kilala niyo ba ang mga nasa larawan? Siya ay si Catriona Gray. Ito naman ay si, yes, si Pia Wurtzbach. Si Catriona Gray ay isang Filipina-Australian. Si Pia Wurtzbach Or mayroong mga magulang na taga-ibang bansa o mga magulang na banyaga. Si Catriona Gray ay anak naman ng isang Filipina at Australiano. Si Marian Rivera ay anak ng isang Espanyol at Pilipina. Ang ama naman ni Pia Wurtzbach ay isang German at ang ina ay Pilipina. Ang mga nasa larawan ay ilan lamang sa mga artista at mga beauty queen sa ating kapanahunan ngayon. Ang tawag sa kanila ay mestiza. Pansinin muna natin ang mga antas sa lipunan noong panahon ng mga Espanyol. Peninsulares, Insulares, Mestizo, Principalia at Indio. Ang mga Peninsulares ay mga Espanyol na nakatira sa Pilipinas ngunit ipinanganak sa Espanya. Insulares naman, ang ipinanganak sa Pilipinas na may dugong purong Kastila ang mga magulang at sa Pilipinas nakatira. Mestizo, kapag hindi purong Pilipino, ibig sabihin nahaluan ng mga dugong banyaga. Principalia, mga Pilipinong nabibilang sa mataas na antas ng lipunan noong panahon ng mga Espanyol. Sila din ay tinatawag na mga ilustrado o mga nakapag-aral. Indio naman, ang mga Pilipinong mangmang, walang alam at walang pinag-aralan. Mestizo, tumutukoy sa mga Pilipino na hindi purong Pilipino. Sila'y mga anak ng Pilipino at Kastila o Pilipino at Chino o iba pang lahi. Paano nga ba umusbong ang uring mestizo? Nang mabuksan ang Suez Canal at naging bukas ang Pilipinas sa pandaigdigang pangkalakalan, maraming mga banyaga mula sa iba't ibang panig ng mundo ang dumayo sa Pilipinas. Marami sa mga dayuhang iyon ay nakapag-asawa ng mga Pilipino at Pilipina. Ang kanilang mga naging anak ay tinatawag na mestizo o mestiza. Pagmasdan natin ang diagram. Mula sa isang banyagang magulang at Pilipinong magulang, mabubuo ang mestisong anak. Ano nga ba ang mga pagbabagong dulot ng pag-usbong ng uring mestiso sa pamumuhay ng mga Pilipino noon? Una, karamihan sa, ma- sa mga mestiso ay nakapagpundar ng negosyo na nakatulong sa mga kapwa Pilipinong naghihirap. Ang kanilang mga anak ay nakapag-aral sa ibang bansa na siyang naging daan upang mamulat ang mga Pilipino sa mga pang-aapi at pagpapahirap na dulot ng mga banyaga.
Marami sa mga Pilipinong mahihirap ang nabigyan ng pagkakataong makapagtrabaho at maiahon ang buhay sa kahirapan. Para sa ating unang pagsasanay, isulat ang M kung ang tinutukoy ay mestizo at H M kung hindi mestizo. Unang bilang. Ang sagot ay H M. Pangalawang bilang. Ang sagot ay H M. Pangatlong bilang. Ang sagot ay M, mestizo. Pang-apat na bilang. Sagot ay H M. Panglimang bilang. Ang tamang sagot ay H M. Ay H M. Para sa ating pangalawang pagsasanay, isulat ang tama kung wasto ang pahayag at mali kung hindi. Unang bilang. Ang sagot ay yes, tama. Pangalawang bilang. Ang sagot ay mali. Pangatlong bilang. Ang tamang sagot ay tama. Pang-apat na bilang. Ang sagot ay tama. Panglimang bilang. Ang sagot ay mali. Para sa ating paglalahat, mestizo ang tawag kung pagpapahalaga. Malaki ang naging ambag ng uring mestizo sa ating bansa. Paano nakatulong ang mga uring mestizo sa pagbabago ng paraan ng pamumuhay ng mga Pilipino? Nakatulong ba sila sa pagkamit ng ating kalayaan? Paano? Para sa ating panapos na pagsusulit, piliin ang titik ng tamang sagot.
Ang tamang sagot ay letter D. Pangalawang bilang. Ang tamang sagot ay letter A. Pangatlong bilang. Ang tamang sagot ay letter D. Pang-apat na bilang. Tamang sagot ay letter B. Panglimang bilang. Ang tamang sagot ay letter A. Ang mga ginamit na materyales gaya ng kwento, awit, video, larawan, tatak, tatak pangkalakal at iba pang may kaugnay na uri na ginamit sa kagamitang pagkatuto na ito ay para sa layuning pang-edukasyon ay pagmamay-ari ng mga orihinal na may karapatang ari sa mga nababanggit. Hindi inaalis ng may akda ang anumang karapatan mayroon sila at walang hangaring angkinin ang mga ito. Maraming salamat.